Happy kami ni husband dahil na-upgrade niya yung aming flight pabalik sa Perth. Sa business class na kami maupo. Yeah! For the first time, kaming dalawa, ma-experience namin yung business class. Dahil before, yung kasagsagan ng COVID, naranasan ko mag-business class. Pero hindi siya ganun ka-enjoy dahil nga ako lang mag-isa, tapos wala masyadong tao sa aeroplano dahil limited lang yung pinapasakay nila dati. Sobrang higpit ng mga panahon na yon. So ngayon, ito yung talagang kaming dalawa. Feeling ko super puno ang luggage ko ngayon. Tingnan nyo, alam kung maano ito ng todo. Mag-zipper natin ng bongga-bongga. Mga kiddos nasa taas pa. I always remind them to get ready early. Pero late pa rin.
Even when we...
Ay, talaga ang mga kiddos. Ayan na sila. Kagulo na sa baba. Para pang hindi pa nakaligo yata. Ay, ay, ay. Dali na. Kanilang mga napanalunan kagabi. Tututbrush pa kaya? Mga puyat kasi sila. Nag-disco sila kagabi eh. Andito ulit kami. Maglalakad ni husband. Punta kami ng Australian Museum. Last day of walking. Sulitin namin kaysa magmukmok kami doon sa baba ng hotel. Yan yung outfit ko, oh. Double. Kay husband, may reserva din siya. Kiddos, ayun, may kanya din silang lakad. Pabayaan namin sila, nang sila-sila lang. Iba din ang gusto nila eh. Nakapunta na sila doon sa ano, museum. Kami naman ni husband. Oh, it's good. You like museum, my love. The kids, yeah?
Yeah, toilet, toilet.
Dito na kami sa Australian Museum. Yan. Dami ng mga taong pumapasok. Australian Museum.
Sleep like <laughs> a tent.
All bank.
<laughs>
Ayan. Tingnan nyo. Mga historical about the animals.
All about history. Look how big the kangaroos actually are.
Oh. Ang kangaroo, oh, grabe.
What?
Mataas din. Horse. Ayan, grabe. Ang laki ng museum dito.
Look, there's an antelope.
What's that?
It's an antelope.
This one, the birds.
All the birds we see at home.
Is the one?
Yeah, got seagulls and seabirds and see how they get fossilised. More of the museum. This is only the first part.
Ha?
This is only the first part.
Ang laki ng museum dito.
Hmm. There you go.
Grabe.
Mga about sa mga noon.
This one.
Mga old. Wow, oh my God. Wala, we have that one, oh, in the Philippines.
Yeah.
That one.
One is what?
Oh, we are big octopus.
Oh, we have that one in the Philippines.
These are all gastropods.
Oh, yeah.
That one. I like that one.
What are they called?
So what we collect is gastropods.
I forgot.
What's it called?
That's really nice.
Clam.
Yeah, that's really nice.
You eat that?
It's yummy. Oh my God, that's shells. Oh, grabe, oh.
It's a female.
Ganyan, ganyan pala yung first human.
A female.
Female, yung mga tao na discovered, nag-umpisa sa ganyan, oh.
1 metre tall.
Hello, grabe, oh. Para tayo palang unggoy before. Mabalahibo siya. And then, nahanap sila dyan sa lugar na yan. In Indonesia, my love?
Yeah, in Indonesia.
Wow, Indonesia pa. Oh, grabe, ha?
It's only got found in 2016.
Wow, 2016 siya. Lunch. Busy. Grabe. Si husband nag-order pa ng kanya. Thai. Is that what? What's that?
I'll be back. It's a soup.
Huh?
Try the soup. I'm getting Korean.
Ah, okay. Grabe, ang laki dito. Oh, magsasawa ka talaga. Babalik na ang mga balikbayan. <laughs> Ito pa, oh, may mga kasama na. <laughs> Oh, extra passenger. Oh my God, makaupo pa kaya kayo niyan sa aeroplano? <laughs> Madaming extra passenger.
Interesting.
Ay, ay, ay. Up to the airport.
Gagi.
All the bags, everything.
Ha?
Ito na yung mga kutsara, tinapon mo na.
All bags.
Oy, where's the Starbucks? Eto nga.
Sila ang problema sa pagkain.
Para.
Nagkatapon-tapon na kasi. <laughs> Nag-take away pa kasi. Tom yum. Hindi tom.
Sabi nga kanina, masarap pala na itong tom yum.
Back to. Yan na. Saan ba yon? Yung doon sa loob? Take Manila yung tom yum na soup.
Hindi yun, parang yun tayo kumain eh. Sabi ko, ito na yun ma, pinagmamalaki mo. Kaya ganun.
Pangit man doon. Parang masim na matabang na ano.
Kumain.
<laughs> Back to ano na kami.
<laughs> Parang maasim na sabaw lang.
Bye-bye na kayo sa Sydney. <laughs>
<laughs>
Bye-bye.
Siya lang ang natuto.
Back to Perth.
Diyos ko, ay na magpapatong.
Medyo nahilo ako sa ininom kong white wine. So, dinner time. Salad lang yung in-order ko. Kasi busog pa ako eh. Ang dami nilang pagkain. Binubusog ka nila ng todo pag business class ka. Kain tayo.
Sleeping time. On the plane. Good night, everyone. Tutulog na ako.
I send it.
Landing na, guys. Ha?
Once you get into it, you think
Yeah. Oras ay 1 a.m. Lalapag na tayo. Gusto ko pa sana matulog eh. Kaso kailangan mo na umayos. Na, dadating na tayo. Madaling araw. Puyat to the max. Karating lang dito sa Perth. Ganito ang mangyayari pag gabi ang flight. Ayan ang kanilang mga batuta. Nakarating na dito sa Perth. Galing Sydney. Ayun na nga. Ayan na ang aming malakihan talaga.
Yung tom yum nila. Nabot na ng Perth.
Panis na yan. Yung pala kinain eh. This one gonna carry. Yan, sasakay na. <laughs> Yung baby niya, oh.
Naiuna na agad yung mga penguin.
<laughs> Yung mga baby niya.
Hello, I'm happy.
<laughs> Mahirap na eh. Ito, pagkadating dito sa Perth, wala na. Grocery kaagad. Ano ba ito? Wala nang katapusan. Paano ba itong retirement at relaxing ang sinasabi nila?
Haven't relaxed at all.
Hindi naman yata mangyayari.
It wasn't totally relaxing.
Ginoo ko. Yeah, kailangan na talaga namin ni husband na umuwi na sa Pinas para we escape for everything busy here in Australia. So ito na nga mga guys, nandito na kami, back home na naman at busy na kaagad. So ayun lang ang ating mga ganap sa aming holiday. Thank you sa aming vlogs. Thank you for watching. Mwah.